Muling dumukot ng mutyang nakalagay sa pinilipit na palara si Tonyong Magtatari at kasunod ay meron siyang inilabas na medyo mahabang tari, higit na mas mahaba ito at matulis kung ikukumpara sa isang ordinaryong taring ginagamit ni Mang Esteban kay Kintab. At halos lahat na ata ng nalalamang usal ay binanggit na ni Tonyong Magtatari sa alimbuyuging kargado ng mutya at dasal at binusog ng mga mamahaling gamot at turok. Sinalbahin nila ang kanilang panabong, maipanalo lamang nila ang laban. Higit sa lahat ay wag lamang silang mapahiya sa nasabing sabungan. At sa ikalawang pagkakataon, Sir Jess, matapos na makumplitong muli ang pusta ng lahat ng mga mamumusta ng tigmagkabilang panig ay muling pinaglapit at pinagharap ng sentensyador si Tonyong Magtatari at si Tito Melesio sa gitnang bahagi ng sabungan ang alimbuyugin ni Madam Aurora laban sa katatapos lang makipaglaban na si Kintab. Iho, ito na ang huling panabong namin. Ngunit tinitiyak ko sa iyong mamamatay na yang panabong mo. Ha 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 ha! Hambog na pagkakasabi ni Tonyong Magtatari kay Tito Melesio nang silang dalaway tuluyan na ngang magkaharap sa gitna ng ruweda. Bitawan na lamang natin ang ating mga panabong nang magkaalaman na, hindi yung puro satsat. Sayang lamang ang oras. At iyon na nga ang kanilang ginawa. Bumusangot muna ang itsura ni Tonyong Magtatari bago nito inalis ang kaluban ng tari. Pagkatapos ay magkasabay na nga nilang inilapag na muli sa sahig ng sabungan ang dalawang panabong. Bumanat kaagad si Jess ng pagpalo at pag-atake kay Kintab. Ang alimbuyugin ni Madam Aurora, tumalsik at nangalat ang balahibo ni Kintab. Ang lakas ng alimbuyugin, para itong tigre sa bangis at parang gustong-gusto nitong tudasin kaagad si Kintab. Muli niyang inatake si Kintab, ngunit hindi niya ito tinamaan dahil puro ilag lang ang ginagawa ni Kintab sa kanya. Sigawan na ang lahat ng mga taong naroon sa nagaganap na salpukan. Nananatiling nakikiramdam si Kintab sa alimbuyugin na parang Na parang naghahanap lamang siya ng tamang pagkakataon. Hindi talaga maawat sa bagsik at bangis ang alimbuyugin. Pilit na pinagsisikapan at inaabot ng kanyang mahabang tari ang katawan ni Kintab. Ngunit hindi ito nag-iisip sa laban. At ang tanging alam lamang nito ay sumugod ng sumugod, pumalo ng pumalo ng biglang umatake sa kanya si Kintab. Ngunit sa halip na tumalsik ang alimbuyugin, ay si Kintab pa ang tumalsik pabalik sa kanyang pinagmulang pwesto. Manghang-mangha ang lahat dahil sa kakaibang lakas at resistensya ng alimbuyugin. Pagkabagsak na pagkabagsak ni Kintab ay dumungaw agad sa kanya ang papasugod na alimbuyugin ni Madam Aurora. Nagpakawala ito ng isang malakas na palo sa katawan ni Kintab. Kitang-kita ng lahat, Sir Jess, kung papaanong sumirit at lumabas sa likurang bahagi ng katawan ni Kintab ang dugo at taring bumaon sa kanyang katawan. Walang palya na ang ginagawang pag-inom ng tubig at pagpunas ng kanilang mga pawis sila Tito Hernan, Lolo Octavo, maging silang lahat, sapagkat aminadong aminado silang lahat na sila'y nakakaramdam na ng matinding kaba sa labang kanilang nasasaksihan. Inisip nilang baka nawala na ng bisa ang ginawang usal ni Tito Melesio sa talisaying si Kintab, at maging si Tito Melesio may naging larawan na rin ng pagtataka at ni hindi na niya magawang hititin ang tabakong nooy malapit ng maupos sa kanyang bibig. Mabilis itong dinakma ng sentensyador at pinagharap. Tumuka sa ulo ng sunod-sunod sa ulo ni Kintab ang nasabing alimbuyugin, mahigpit at parang gustong-gusto nitong balatan ng buhay si Kintab. Gumanti naman ng tuka si Kintab sa kanya, ngunit nanghihina na ito at walang palya ang pag-agos ng dugo sa kanyang sariling katawan. Magkasabay silang binitawan ng sentensyador at muling dinumog ng alimbuyugin si Kintab. Subalit nang ito'y mapalayo nang may ilang agwat kay Kintab, ay nakita nilang pilit na bumabangon at umaatake si Kintab sa alimbuyugin. Mangiyak-ngiyak naman noon si Lolo Octavo dahil namumuo na sa kanyang isip na marahil ayon na ang magiging katapusan ni Kintab. Ngunit nang magkasalubong na ang dalawang panabong at nagpalitan na nga sila ng pagpalo ng kani-kanilang tari, ay aksidenteng tinamaan ng tari galing kay Kintab ang nakabukang kilikili ng alimbuyugin. Hindi ito maalis-alis dahil masyadong malikot at agresibo ang naturang alimbuyugin.
Dahilan upang mas lalo pang bumaon ng bumaon ang tari sa kanyang kilikili. Hingal nang tumayo si Kintab at pilit niyang hinuhugot at isinasaksak sa ulo ng alimbuyugin ang tari at nagawa naman niyang magtagumpay doon dahil labis-labis na ininda ng alimbuyugin ang kanyang tinamong saksak sa kanyang kilikili. Makikita nang nakapatong sa alimbuyugin si Kintab nang hihina silang pareho kung titingnan, samantalang ang tari ni Kintab ay mahigpit na nakasaksak sa liig ng alimbuyugin. Sa halip na sa kanyang uloy ay sa liig pala ito tumama. Kumalat na rin, Sir Jess, ang mayayapot na dugong nanggagaling sa sugat ng alimbuyugin. Mga dugong may kapansin-pansing, may kakaibang amoy galing sa mga ipinainom at itinurok ni Madam Aurora sa katawan ng alimbuyugin. Pareho na ang dalawang panabong na makikitang naliligo sa kanilang mga sariling mga dugo. Pinaghiwalay sila ng sentensyador at kinariho. Tumuka si Kintab, ngunit ang alimbuyugin ay katakatakang. Parang bigla na lamang nawala ang kanyang sigla sa kanyang katawan na tila ba'y inilabas na ng kanyang katawan ang mga mamahaling gamot na inilagay sa kanyang katawan ni Madam Aurora. Panalong muli si Kintab, Sir Jess. Nagsigawan muli ang lahat, lalo na ang grupo nila Tito Milesio. Mabilis nilang nilapitan at sinuri ni Tito Milesio ang katawan ni Kintab at doon nakita niya ang malaking tama ng tari sa kanyang likuran at iba pang mga tama ng tari sa kanyang katawan. Dagli ang nakaramdam si Tito Milesio ng matinding awa at doon pa lamang niya naisip ang lahat. Bilang isang tao, nagkamali siya sa kanyang alagang si Kintab. Kanya itong inabuso dahil dapat sanay hindi na niya ito isinabak pang muli sa alimbuyugin dahil sa katatapos lamang nito makipagtuos sa bangkas ni Mang Salvador. Dismayado naman ang dalawang si Mang Salvador at Madam Aurora sa naging kinahinatnan ng laban ng kanilang alimbuyugin, lalo na't nang kanila itong suriin ay butas na at duguan ang kilikili ng naturang alimbuyugin. Wakwak na rin at naglabasan na doon ang kung anumang pagkain at gamot na kanilang ipinakain at ipinainom doon. Hanggang sa nakita ni Tito Milesyong mabilis na naglalakad at parang galit na galit kung titingnan si Tonyong Magtatari, habang nasa likuran niya ang limang mga maskulados ang katawan na mga tauhan ni Mang Salvador.
Hindi pa man tuluyang nakalalapit ang mga ito sa kanya, daglian niyang iniabot at ibinigay ni Tito Melesio kina Lolo Octavo ang nanghihinang duguan na si Kintab at kanya pang sinabi kina Lolo Octavo, kinakailangan na nilang iuwi si Kintab at agapang gamutin ang kanyang mga tinamong sugat sa kanyang katawan at mabilis namang sinunod yon ng tatlong magkakapatid na sina Lolo Octavo. Samantalang naalerto naman at pare-pareho ng mga nakahanda sila Tito Hernan, sina Itay at maging ang grupo nila Mang Victor at Mang Terlito at ang mga kapatid ni Tito Melesio at maging si Mang Esteban dahil sa kanilang nararamdamang may magaganap na gulo sa pagitan ni Tito Melesio at ni Tonyong Magtatari. Huwag na huwag kayong makikialam sa mangyayaring gulo. Ako na ang bahala sa kanila. Mang Esteban, lumabas ka na po munang sabungan. Baka po madamay kayo. Tuturuan ko lamang ng leksyon ang mga litsugas na ito. Ang paalalang sabi ni Tito Melesio kina Itay at kay Mang Esteban. Walang hiya ka! Anong ginamit mo sa panabong mong yan? Ha? Bakit pati ang alimbuyugin ni Aurora eh, nagawang talunin ng inyong talisayang yon? Ha? Animal ka! Sumagot ka! Ang wika sa kanya ng nag-iinit at naghuhurumintadong si Tonyong Magtatari. Wag na wag mong akong, wag na wag mo akong pagsasalitaan, duduro-duruin at pagbibintangan ng ganyan dahil nakita niyo naman kung ano ang malubhang tinamong sugat sa kanyang katawan ng aking alagang panabong. Mahinahon, ngunit may diing wika niya sa kanila, samantalang ang mga dayong mamumusta at ang mga magsasabong dooy paunti-unti nang nagsialisan nang makita nila ang napipintong gulo at ang tanging naiwan ay ang mga lehitimong mga taga mismong baryong yon. Huwag na huwag kang magmaang-maangan dahil alam naming may ginawa kang kung ano sa inyong panabong. Sabihin mo kung ayaw mo nga. Ang may pagbabanta na sabi sa kanya ng magtatari. Kung ano man yon, Mang Tonyo, ituloy mo. Bakit ayaw mong ituloy? At bakit hindi nyo gawin? Ngumisi muna sa kanya si Tonyong Magtatari bago niya inundayan ng malakas na suntok si Tito Melesio. Tatama sana yon sa kanyang bibig ang malakas na suntok na yon ng magtatari. Subalit mabilis niya itong sinalo gamit lamang ang kanyang kanang kamay. Pinilipit niya ang kanyang kamay at doon na naalarma sila Itay. Balak na sana nilang pumasok sa loob ng sabungan, ngunit muli silang pinigilan ni Tito Melesio. Hindi kayo marunong tumanggap ng pagkatalo.
Pwes, tuturuan ko kayo ng leksyon. Nilaksan pa ni Tito Melesio ang pagpilipit sa kamay at kamao ng magtatari, dahilan upang pumalahaw ito at narinig pa nilang lumagutok ang kanyang mga buto. Naalarma na rin ang kanyang limang mga kasamahan, kung kaya't sabay-sabay ang mga itong tumaluhong at sumunggab sa kanya o kay Tito Melesio. Subalit bago pa man nila gawin yun kay Tito Melesio ay nagpakawala na ng isang malakas na sipa si Tito Melesio sa parting tiyan ni Tonyong Magtatari. Bago niya tuluyang binitawan ang kamay ng magtatari, bumulagta ito sa sahig ng sabungan at namimilipit sa tindi ng sakit ng kanyang tiyan at ng mga nabaling buto sa kanyang mga daliri. Magkakasunod-sunod at mabibilis na suntok naman ang kanyang pinakawalan sa limang mga tauhan ni Mang Salvador. Isa-isang tumilapon ang mga ito na parang inatake ng isang malakas na toro. Halos hindi makapaniwala ang dalawang si Mang Salvador at Madam Aurora sa kakaibang galing sa pakikipagsuntukan ni Tito Melesio na walang silbi ang kanyang balak na turuan ng leksyon at bugbugin si Tito Melesio oras na matalo ang kanilang mga panabong dahil kinamote na ni Tito Melesio isa-isa ang mga ito. Maging sina Itay ay ganoon din ang pagtataka at paghanga kay Tito Melesio. Sigawan naman ang kanilang mga kabaryong mga natitirang naroroon sa sabungan na parang ang mga ito'y nanonood ng laban ni Pacquiao at maging ang Kristo at ang sentensyador, at kanilang paulit-ulit na binabanggit at isinisigaw ang pangalan ni Tito Melesio. Hindi na makabangon pa ang limang mga tauhan ni Mang Salvador. Tig-iisang suntok lang sa kani-kanilang mga pisngi ang ibinigay at ipinagkaloob sa kanila ni Tito Melesio. Ngunit inimda ng mga ito ang suntok na yon sa kanila. Duguan na ang mga bibig nito at may mga pailang-ilang mga ngipin na rin ang mga naglaglagan mula sa kanilang mga bibig. Maging si Tonyong Magtatari ay namimilipit na rin at nagmistula na itong bulating inasinan kung titingnan. Puro hangin lang pala ang laman ng mga katawan nyo. Mga walang silbi, mga inutil. Angas na sambit ni Tito Melesio sa kanila nang biglang may dinukot si Mang Salvador na isang kalibre ng baril sa kanyang dalang attache case. Katabi ng pera ay may nakaipit na isang maiksing baril. Nakahanda na ito at ipuputok na lamang. Itinutok niya kaagad-agad ito kay Tito Melesio. Ngunit, ngunit nang akmang gigil na niyang kakalabitin ang gatilyo ng nasabing baril ay hindi niya ito, ay hindi niya ito magawang iputok.
Paulit-ulit niya itong sinuri at muling itinutok kay Tito Melesio. Ngunit nabigo pa rin siyang iputok yon kay Tito Melesio. Oh, Mang Salvador, bakit hindi mo maiputok yung mamahaling baril mo? Baka naman, isa lamang yung paltik. Ha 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 ha. Pang-aasar at hamon sa kanya ni Tito Melesio habang makikita itong makisig na nakatayo sa gitna ng sabungan at sinisindihan ang kanyang malaking sigarilyong tabako. Samantalang lumabas na rin ng sabungan ang sentensyador at ang Kristo, maging ang mga taong nasa sabungan nang makita nilang may hawak ng baril si Mang Salvador at ang tanging naiwan sa sabungan ay sina Tito Melesio at iba pa niyang mga kasamahang nasa labas ng sabungan at naiwang magkatabi sa itaas na parte ng sabungan ang magkatabing si Mang Salvador at si Madam Aurora. Dumukot din ng baril si Madam Aurora at itinutok niya kay Tito Melesio. Ngunit katulad ng kay Mang Salvador ay hindi rin niya kayang kalabitin ang gatilyo ng kanyang baril na parang merong pumipigil sa kanilang dalawa. Ha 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 ha! Sinasabi ko na nga bang may masama kayong intensyon sa aming baryong ito. Malas nyo at ako pa ang binalak niyong gawa ng ganyan. Pasigaw pa niyang sabi sa kanilang dalawa. Demonyo kalit sugas ka! May sa demonyo ang mutyang taglay mo! Sigaw na pagkakasabi ng matandang si Mang Salvador. Ngunit pagkatapos niyang sabihin yon, ay bigla na lamang parang may malaking nilalang na bigla na lamang umuga sa pundasyon ng kanilang kinaroroonan dahil sa parang niyugyog ang kanilang kinatatayuan, dahilan upang mahulog pababa ng sabungan ang dalawang maedad at napasama pa ang kanilang pagkakabagsak. Halos magkalasog-lasog na ang katawan ng mga ito. Nilapitan sila ni Tito Melesio at siya'y nagwika sa kanilang, ang mga taong nabubuhay sa masama ay masama din ang magiging balik sa inyo. Animal ka, Melesio! Baliw ka! Ang magkakasabay-sabay na sabi ng dalawang matandang namimilipit sa matinding sakit ng katawan na sina Mang Salvador at Madam Aurora. Minuto lamang, Sir Jess, ng mga oras na yon ay merong mga dumating at sila ay sila Kapitan kasama ang kanyang mga tanod at si Lolo Octavo. May kasama rin silang pitong mga armadong kapulisan at nanggaling pa mismo sa kanilang sariling bayan. Kanilang pinusasan ang limang mga tauhan ni Mang Salvador. Kasama na nga doon si Tonyong Magtatari, lalong-lalo na Sir Jess, sila Mang Salvador at Madam Aurora.
At nang mismong araw na yon ay isang revelasyon ang kanilang nalaman tungkol sa grupo nila Mang Salvador. Ayon sa mga pulis, matagal na pala nilang hinahunting ang grupo nila Mang Salvador at Madam Aurora dahil sa sangkot ang mga ito sa mga nangyayaring nakawan sa iba't ibang bayan, hindi lamang sa pagnanakaw kundi sa mga taong kanilang ipinadudukot at ipinapapatay. At dagdag pa ng mga kapulisan ay mailap daw ang grupo ng mga ito. Nagpapalipat-lipat din ang mga ito ng lugar at nagpapalit ng kanilang mga pangalan, alias at apelyido. Dagdag pa ng isang pulis ay mapanganib talaga ang mga ito dahil sa kayang-kaya nilang pumatay sa kahit saang lugar man sila pumunta. Sa mga nalamang yon nila Tito Melesio ay mas lalo pa siyang nanggalaiti sa sobrang galit sa kanila dahil sa kamuntik-muntikan na pala nilang ipadukot sa kulungan sina Lolo Conrado at Lolo Bintong. Mabuti na lamang ay napaagap siya at nalaman niya kaagad ang nangyari sa kanyang dalawang tiyuhin. Sinasabi ko na nga bang meron kayong mga itinatagong baho sa inyong katawan. Lalong-lalo na kayo, Mang Salvador, Madam Aurora. Mawalang galang na sa inyo dahil ang totoo, noon ko pa napansin, pareho kayong dalawang hindi bagay na magsuot ng mga gintong yan dahil natatakpan ng mga gintong yan ang inyong mabahong pagkatao. Pahabol pa ni Tito Melesio sa kanila bago ang mga itong pwersahang dinala at isinakay ng mga pulis sa kanilang sasakyang pandagat at kanilang dinala sa kanilang mismong presinto sa bayan. At ang mga nangyaring yon, Sir Jess, at mga ginawa ni Tito Melesio sa loob ng sabungan, lalo na ang kanyang kakaiba at hindi pangkaraniwang kakayanan ay parang apoy na kaagad-agad na kumalat at pumutok sa kanilang baryo at iba pang mga kadikit bayan, lalong-lalo na nga ang kanyang ginawang pagsupil sa mga kayabangan nila Mang Salvador. Dahilan yon, Sir Jess, upang tuluyan na ngang iwan at kalimutan ni Tito Melesio ang pagsasabong at pag-aalaga ng mga manok panabong dahil naisip niyang ang pagsasabong ay hindi naman talaga saklaw ng kanyang mutyang ibinigay sa kanya ng kanyang kaibigang kapre. Napilitan lamang siyang gawin yon dahil sa nasa peligro ang kanyang mga tiyuhin at upang turuan na rin ng leksyon ang mga taong may magaspang na mga pag-uugali. Yun din ang kanyang ipinangako sa kanyang kaibigang kapre. Naramdaman niya ang paghina ng kanyang taglay na mutya ng kamuntik-muntikan na ngang mapahamak si Kintab nang ito'y mapasabak sa alimbuyugin ni Madam Aurora.
Dahil ang totoo pala, Sir Jess, ang pagkapanalo ni Kintab sa alimpuyugin ay sinuwerte na lamang, wala nang bisa. Ang usal at mutya ng kapre sa katawan ni Kintab dahil sa lapis na paggamit doon, Sir Jess. Nang kami ay bumalik nila Itay sa Maynila, pagkatapos ng piyesta sa kanilang baryo ay nagpasya na ring sumama sa amin si Tito Melesio at doon niya ginamit sa tama ang kanyang mutyang galing sa kanyang kaibigang kapre. Hindi sa sabong, kundi sa pagsupil sa mga gawa ng mga masasamang elemento. Hanggang dito na lamang po, Sir Jess, ang aking kwento patungkol sa kakaiba at hindi pangkaraniwang kakayanan at mutyang meron si Tito Melesio. Sana po, Sir Jess, ay meron pong natutunang aral ang lahat po ng mga nakikinig at sumusuporta sa inyong channel. Ang mga pangaral ni Tito Melesio, ang paggamit niya ng mutya at ang pagmamahal niya sa kanyang panabong na si Kintab. Higit sa lahat, ang mga ipinayo niya kina Lolo Bintong at Lolo Conrado na wag na wag gawing hanap buhay at isabuhay ang sabong dahil katulad ng kanilang kinahinatnan ay kamuntik-muntikan pa silang mapahamak. Salamat po, Sir Jess, sa matyaga niyo pong pagsasaayos ng aking magulong kwento. Magandang araw po, Sir Jess. Tunay nga at sadyang napakahiwaga ng mundong ating ginagalawan. Maraming mga nagaganap at nangyayaring kailanman ay hindi kayang ipaliwanag nino man. Hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pakikinig at pagsubaybay. Magandang araw po. Sa lahat po ng nakinig, nag-antabay at patuloy na sumusuporta sa ating mga upload, ay buong puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Isa lamang po ang hinihiling ko sa Panginoon, at yun po ay nawa po ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan, ligtas sa lahat ng kapahamakan at karamdaman. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa lahat ng ating mga silent listeners na walang sawang nakaabang sa ating mga upload, sa lahat ng ating mga bayaning O F W. Maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat saang panig ng bansa man po kayo naroroon. At sana po ay palagi kayong mag-iingat sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan. Shout out po sa inyo at happy birthday po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po ang ating kwento ngayon. Hanggang sa muli po. At sana po ay nagustuhan nyo ang ating kwento. Magandang araw o gabi po sa inyong lahat.